<laughs> Good morning sa inyo dyan mga guys. So, ito na naman tayo. Magpapapawis tayo at maglilinis dito sa kabilang bahay. Dahil medyo sira-sira na talaga. Kailangan pa rin natin linisan upang pagdating ng may-ari, good job pa rin tayo.
Pwede na! Pwede.
So, tayo ay pinatira dito ng libre at lilinisan din natin ng libre.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Guys. So, sa isang buwan, isang beses natin lilinisan to dahil kailangan natin linisan eh. Dahil libre naman din tayo tumitira dito. Diba? So, magiging parehas dapat tayo. Kahit hindi tayo inutosan na maglinis, linisan pa rin natin. Dahil makikita rin lang naman tayo dito. So, lumaban tayo ng parehas. Diba? Para pagdating ng ari, may-ari, good job. Kaya nga lang, yun sa baba, yung pintuan doon sa baba, medyo sira-sira na talaga. Kailangan palitan yung pintuan doon sa baba. Mamaya ipapakita ko sa inyo mamaya. Dahil tinar tinarahan na ng ano ng anay. Malupit talaga ang anay. Kahit matigas na bagay, kayang palambutin. <laughs> So, hindi man kasi natitirahan to. So, nagkakaroon, ta nagkakaroon lang to ng tao. Pag pumunta ako dito sa loob, maglilinis, yun lang. So, ayan, ito na naman tayo. Maglilinis na naman tayo.
Ang galing! Ang galing!
Guys, so yung sinasabi kong pinto na malapit ng masira. Ayan, sira na nga. Ayan o, bulok na guys. So, kung makikita nyo, mapapansin nyo. Ayan o, bulok na yung ano, yung pinaglagyan ng ng lock. Ayan o. Dito, pati dito sa pangalawa, sa double lock. Ayan o. Talagang ano na, bulok na talaga yan. Kanina, trinay kong buksan, pero mukha yatang mabibigo, masisira. Hanggang yan dan, oh. Hanggang doon sa may ano yan, oh. Sa may bisagra. Tinatawag na bisagra yan. Sira na din, oh, guys.
Punong-puno ng anay yan guys kasi naririnig ko sa loob may tumutunog, kumukutkot ng mga kahoy. Ayan o. Kaya patuloy siyang nabubulok. Talagang hindi na to tatagal, baka hindi na to abutan ng isang buwan, masisira na to. So ayan, sana makita to ng may-ari. Mapansin man lang nila. Talagang sira na talaga. So ayan guys, simulan na natin paglinis. Ayan o. Linisan natin yan. Walis-walisan natin. Tapos imamap natin pagkatapos. So dandan lang kasi ano, alam naman natin na meron tayong ano, kailangan natin mag-ingat kasi isa, isa tayong isang, isang stroke survivor tayo. Hindi masyado dapat tayong mapagod. Dahil bawal din sa atin yung masyado. So ano lang, normal, yung kayang-kaya lang na paglilinis. Ayan guys, uh, bumagsak na naman yung mga dumi galing sa taas. Ayan guys, oh, sa kisame, ayan, oh, bumagsak talaga oh. Tsaka butas na yung yung ano dito, yung yung bubong, ayan oh. Nakikita na yung langit, ayan oh. So kaya nabulok yung kisame kasi inuulanan din. Natulo. Oh, bagsak na dyan, oh, bagsak. Bumagsak na yung mga dumi. So kailangan natin walisan. Linisan natin buwan-buwan. Ayan, oh. So, fight natin. Simulan na natin guys.